Magandang tanghali po mga idol. Ito na po tayo, gawa tayo ng rubber dumper. Yan. Ito mga idol eh, sirang-sira na oh. Saglit lang daw nasira mga idol. Ay papalit pala natin ito mga idol eh. Ito gulong ng loader. Kasi mga idol. At hindi ko na pinakita sa inyo mga idol kung paano ko ginawa. Ito lang idol at bubutasan na natin mga idol para makita nyo po ang ating finished product. Ayan. Yan siya idol, kaan, kabit. Ganyan. Ngayon bubutasan natin idol. Yung dati niya idol, walang ano. Open yun dito. Ngayon ibahin natin yung ating gawa. Ah, ito siya, yung dati niya. Open lang ang ano niya. Kanyang dito sa gilid. Sa atin naman idol, bubuuin natin to. Ano mga idol, at butasan na natin. Ganyan naman natin idol, mamaya tanggalin natin to. Para kailangan idol eh, eh sikipan natin yung pinakabutas niya para sulit ang customer. Yan. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Yan. Oh, mga idol. Dahil ko sa inyo mga idol eh, nakilala tayo sa Facebook. At medyo mataas na yung ating ratings ng, sa ating Facebook mga idol. one hundred seventy-seven thousand na tayo mga idol, followers. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Pasensya nyo na idol ang ating video at medyo maingay. Dahil maraming dumadaan na sakyan. Kaya siya mga idol. Ito na mga idol. At kailangan na natin ang butas idol para dun sa sprocket. Akin na nga yung sprocket lang. Ay, dito pala. Mga idol, at pinakuha, pinakuha natin yung sprocket mga idol. Dito yung mga idol. Kaya ito talaga idol, hindi ako gumagawa pagka hindi dala to. At saka yung rim, yung hub, kabitan. Kasi nga dito ko inaano idol yung mga sukat. Saan na yung luma. Ayan siya mga idol, kung mapansin nyo mga idol, ang laki ng diferensya. Ito yung ano niya.
Butas, malaki yung pinakabutas ng una mga idol. Kahit bumili ka bago pa lang ikabit daw eh, alog na. Kaya ito idol, liliitan natin para sigurado si boss na sulit ang kanyang ibabaya dito. Hmm. Tsaka natin ikabit yan mga idol. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, si Cholo. P M na lang po ang interest, interesado sa aking gawa mga idol. So mga idol. At ikakabit na natin ito mga idol. Ay ano pa pala ito idol para lumapat doon sa kabitan. Kaya kailangan may ganito rin. Bawat gilid. Para lapat na lapat siya mga idol. Ito idol. Ayan. So mga idol. Ito idol ano. Kaya nilagyan natin ng ganito idol, may umbok din doon sa kabitan. Kaya mayroon siyang ganito para lapat siya. Ito mga idol yung umbok niya. Kung mapansin nyo idol to. Yan, kaya nilagyan natin dito para lumapat siya. Yan. Ayan idol. At lapat yan. Ayan. Ito na mga idol at pangapat na to. Kabit na natin mga idol. Yan, kailangan mga idol ay bago natin kabit tong sprocket eh. Basahin muna natin. Ayan siya idol. Mamasuhin natin yan. Tara mga idol, kabit na natin.
Mga idol, kahit ilang tao niyan mag-alog idol, walang kalog-alog yan. Dahil maluwag pa yan dito nyo. Kailangan hindi pa naigpitan tornilyo. Ayan, yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking video mga idol. At pakishare naman po ang ating video at paki-like na rin. Samahan nyo na rin po ng follow mga idol. Yan lamang po mga idol. Kasi idol maluwag po.